Dito. Ari po ipapamahagi lahat oh. Mustasa. Ah, not for sale naman pala oh. Napakaswerte po nang mabibigyan na rin oh. Smooth green. Dami oh. 14 million po ang halaga na rin ay. Pati yung abono doon sa labas ano, 14 million na ano. 13.9. Ay di 14 million. 49 barangay po. Kuya ano? Kinaya oh. Papamigay, baka tayo makakabahagi. Ari po ay biyaya sa amin oh. Yan oh. Parang <laughs> mali. Yan, ari po, ganda rin po kadami ang ano, kumbaga suporta ng magsasaka sa amin ng gobyerno. Ano nga oh. Kasama po natin si Bomboys oh.
Yan, tayo po panangan po ng biyaya sa gobyerno po.
Bomboys Vlog. Oh, yan.
At sa mga nasa lanta po ng bagyo, may konting tulong po.
Isa po tayo. Oh. Yan.
Yan, dami ano.
Pero ari po naman, napakalaki impact sa amin kahit maliit na tulong, malaking dating po sa amin. Oh. Yan, salamat po sa lahat ng nagpahatid ng tulong ano.
Ayos din kahit kaunti ah.
Oo.
Oo. Kahit po kaunting biyaya, ayos.
Marami pa, oh, yan oh. Suporta po ari. Hindi magkaintindihan pinsan eh. <laughs> Ano kaya ba yan ano?
Ayos na yan, ayos.
Yan po mga pamamingi pambinhi. 49 barangay po pala yung mabibigyan din eh, 49 barangay. Yan si kuya nakakuha na oh.
Nag-ahakot.
Yari na oh.
Ito na pati mga biyaya. Gusto mo yung ano?
Ay siya nga. Kaunti lang. Ari po yung suporta sa amin ng gobyerno oh. Kuya, nakadali na ano. Ah, dalihan na pala oh.
May nahakot na mga ano.
Nahakot na si Kajuela oh.
Abono pala ko.
Ha? Abono. Harvester pala rin. Ari po ang mga papamigay oh, yan oh. Nasa na, ba't wala na yung nag-ano? 49 barangay ano po kuya? 49 barangay.
7.
Dami pa. Yan po lahat ay makakatanggap po.
Sama mo.
Ito kay biyaya, ano biyaya? Yan. Ari po yung suporta sa amin. Bakit? Eh, biyaya ano? Ayos yan, konting tiyaga na lang. Kuya. Oo. Nasa Kayo. Biyaya. Nasa na nga, parang di ano tayo gagala. Ha? Ari po lahat ay makakatanggap po. Uy, Katulyo, ano, nakadali na.
Hindi pa. Hindi pa, wala pa Xerox.
Uy.
Pakain pa Xerox. May Xerox muna ka.
Pila na lang ako, meron na dun sa labas, may Xerox. Ari, diretso mo rin niyugan.
Tara, parte.
Pagtawid mo ng kalye, may Xerox.
Ini, may daan, din eh.
Oo, tumawid ka na niyugan. Tatawid ka na niyugan, ha?
Hindi ako makapagtagay.
Ayan, so, maraming salamat Sir Miko sa pagpaliwanag ng importansya po ng paggamit ng bio and fertilizer.
Sabi, diretso din. Ay, ay.
Ano po, sumangkit daw. So kung ano po ang matanda, halos parehas lang po ng Bisaya, basta po tama ang paggamit.
Ari po, ang suporta sa amin, no? Kuya.
So ngayon po tayo na sa pag-process po ng inyong claim.
Ganda rin po, kalaki ang suporta sa amin, no? Yan.
So nga lang din po, meron po tayong 12 processing na teller.
Kuya, kaway. Boy, si... Ay, ano?
So sa kasalukuyan po, meron ng 7. Kaya po natawag pa tayo ng 5 barangay na magpa-process.
Dami pala, no? Dap-dap.
Ano po? At pakiusap po doon sa mga pangulo, huwag po aalisan yung teller kung saan ang inyong barangay.
May utang pa akong ipot. <laughs> Puta, huli sa camera, ano? May utang pang ipot.
Kasi tatapusin po muna ninyo yung inyong barangay bago po kayo umalis lahat.
Kaya na, saka na.
O at para ma-pick up ninyo yung kabuuang allocation para po doon sa inyong barangay.
Nasa likod naman.
Nasaan na po ang Alitao, Ibas, Ipilan, Lalo at Opias? Tapos na po ang inyong processing. Ilaya Bukal,
Ari po yung mga papamigay, oh.
Dapdap, at Matiuna.
Papamigayan, ano? Inter, ano kaya, oh.
Apat po yung lima.
Oh, dami pala.
Kompleto.
Yun po, Bagyo, Kamaysa, Ilaya Bukal, Dapdap, at Matiuna.
Kompleto.
Lapit po dito kay Ma'am May sa unahan.
Plastic balsa, bilisan mo ano.
Lapit po dito yung limang pangulo. Kaya pagkain,
Dami pa po sa labas, madami pa sa labas, ano, mainit lang eh.
yung pong allocation na po, balik kayo sa
Ayun pala si Dayo, yung si Utol do.
Saan?
pilihan.
At saka si Tiyo, ayun, oh.
Sampu-sampu lang po ang pila.
Ayun pala.
Ah, ari po na. Tara, bisa. Kaya ari po. Uy. Tulong. Biyaya.
Yan si Tio. Dami. Dami pa pala sa labas.
Marami, ito naman makanas ay.
Shoutout po sa lahat ng magsasaka oh.
Wala nga pa yung kaya ako. Wala. Wala pa yung
Puntahi, puntahi ay. Kondor.
Walang humpang bunga.
Ano ba ito?
Kaso nga lang, mura-mura. Puti,
Anong ano ito?
Mariposa ba yan?
puting sitaw.
Ay,
Anong ano ito?
Galante. Maganda rin yan.
hindi masyado.
Wala pa si Makisig.
Baka
Kaso
Wala si Makisig.
makisig, sir.
yung makisig talaga magaling.
Oo, yun talaga. Hindi masyado mabenta sa ano, sa cruise.
Mahirap binabarat.
Ari, oh, pwede ba yung ganari?
Ito maganda, pataba.
Oo nga, ito.
Ah.
Ano ito ay yung...
Ay, Fortuner. Ay, ito maganda. Ay, Fortuner, ito eh. Hindi rin.
Kalisto ang magaling ano.
Hindi rin bintahin, sir.
Kalisto ang magaling.
Pero ayos din naman, hindi rin naman. Kaya lang eh. Meron pihikan na yan.
Ay, yan. Dami na rin, ano.
Diamante. Ito maganda, sir. Sir. Ito maganda.
Diamante. May kamatis pala.
Meron.
Ari ang quality, oh. Galaxy, oh.
Oo, Galaxy.
Ari po, oh. Dadami pala. Ari, kuya, ano yung tinanim ko, ah? Smooth green na. 2 kilong ganari, ah. Smooth green. Pilipit din ang bagyo.
Ay, ito ba yung iyo?
Oo.
Hindi. Hindi. Eh, ito.
Ay, ari pala organic fertilizer. Dami pa pala. Oh. Pichay, pabito. Ano ba ito, pabito? Ari po ipapamahagi lahat, oh. Mustasa. Ah, not for sale naman pala, oh. Napakaswerte po nang mabibigyan na rin, oh. Smooth green. Dami, oh. 14 million po ang halaga na rin, ay. Pati yung abono doon sa labas, ano, 14 million na, ano. 13.9. Ay, di 14 million. 49 barangay po. Kuya, ano? Kaya, oh. Papamigay, baka tayo makakabahagi. Yan, dala na. Yan, si Kuya Tulio po, oh, dumali ng isa.
Mustasa.
Mustasa. Ari na po, ganda rin po kadami ang makakatanggap ng ano, oh, ng ayuda. Dami pala, oh. Kuya po, oh.
Meron pa po.
Ari po, napakadami, oh.
Opo, yung iba pwede pong isunod na muna. Ayan. Okay lang po ba?
Meron pa din eh.
<laughs> Oo. Are po lahat ay papamahagi, oh. Yo, si Kuya Merto. Kaway muna hala at nang yun.
Nagbablog ka na naman ay.
Oo.
Sakay mo yung kabayo dyan.
Saka na. Are po lahat ay makakatanggap ng biyaya, oh. Shout out po sa lahat ng mga magsasaka, oh. <laughs> Ang dami, oh. Yan si Madam, oh, Madam. Oh, tara. Nasaan na si Kainsan yun, oh. Kuya Abong, nakadali na po. Makakadali na yan. Ta. Ari pa po ang papamigay, oh, talaga si Kuya, oh. Ilalahat yan, ano, kaway muna, kaway. Yun.
Sige dyan, sir.
Oh, tara. Oo.
Vlog yan, sir.
Oo, KaBestFriend TV. Oh, tara. Naay po si Kainsan, oh. Naro sa dulo. Makakadali po kami ng biyaya. Makakadali, ano. Nasa may tricycle. Ay, sasakay na ako palabas. <laughs> Ah, si Kuya Dayo, oh.